PTV, Telebisyon ng Bayan.
Sa iba pang balita, popondohan ng $8.8 billion ng gobyerno ng Japan ang tatlong rail projects sa Pilipinas. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia, ang tatlong rail project ay bahagi ng 14 na infrastructure projects na kanilang inilatag sa Japan International Cooperation Agency na flagship project ng Duterte Administration. Kabilang anya sa tatlong big ticket projects na inaasahang popondohan ng Japan ay ang $4.3 billion initial phase ng Mega Metro Manila Subway System na magkukonekta mula FTI Taguig patungong SM North EDSA at Trinoma Mall sa Quezon City. Kasama rin sa proyekto ang $2.7 billion commuter line na bahagi naman ng North-South Railway Project at ang $1.9 billion na high-speed rail na magdurugtong sa itatayong Clark Green City at bahagi ng North-South Commuter Railway na magkukonekta sa Tutuban sa Maynila at Malolos, Bulacan. Ang official development assistance para sa mga naturang proyekto ay nakatakdang lagdaan ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe sa oras na dumalo ito sa gaganaping ASEAN Summit sa Pilipinas sa darating na Nobyembre. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Goriceta.